Magandang hapon mga kasari! Andito na naman tayo ngayon sa tindahan ni Ening at welcome sa inyong lahat. Ang ating video ngayon ay about ito sa panibagong paninda na naman na dumating sa ating tindahan guys. At eto na ang ating uh, dumating ngayon last week nung Sunday din. Uh, dumaan yan sila dito sa amin, sa akin, na nag-ano sila, nag-alok sila na kung gusto ko daw magtinda ng mga tinapay na uh, galing sa kanila. Uh, ito ay ang ano, ang Sunshine's Bread Mart. Ayan guys, so Sunshine Bread Mart. Ito ay uh, nag, nagbabagsak lang sila nito guys sa mga malalaking uh, grocery, sa mga mga wholesaler na grocery. Pero uh, yung grocery kasi dito sa amin na malaki, Ah, hindi naman totally nag-close pero hindi na sila nagpapa-wholesale. So ngayon, naghanap daw sila ng tindahan na pwede nilang paglagyan ng kanilang mga paninda. Ito ay, ano pa ito guys, galing pa ito sa uh, Kalibo Aklan, yung ano nila, yung pinaka main yata, pinaka main na bakery nila. Galing pa ito sa may Kalibo Aklan. So ngayon, kinausap ako nung nung nag, nag may dala nito, uh, kung gusto ko daw magtinda nito kasi wala daw silang tindahan na bagsakan na ngayon dito sa lugar namin kasi nga nag, nagko-close open na yung, yung grocery. Minsan daw kasi close, minsan naman uh, bukas pero kunti na lang yung paninda nila. So ngayon guys, masaya ako at yung tindahan ko ang napili nila na lagyan nito kasi sabi sa akin nung babae na may dala nito, Uh, ilang beses na daw sila pa daan-daan lang dito kasi doon sila dumidiretso sa resort doon sa unahan namin. Siyempre maraming mga tindahan doon at saka mabili talaga ito doon, eh, daming mga parokyano doon na na mga naliligo or basta maraming mga bisita kasi may mga lodging house yan dyan. So ngayon sabi sa akin ng babae is ano, uh, kung gusto ko daw na magtinda, sabi ko, nung last Sunday yon, sabi ko wala nga akong, wala akong pera kasi uh, dapat kasi sa mga ganyan, nakaprepare ka na mayroon kang itatabi nga na para dyan kasi araw-araw kasi yung aking benta, binibili ko rin sa mga paninda din na dumadaan dito. Araw-araw kasi guys, may dumadaan dito ng mga paninda. So kailangan kong uh, bumili din para dagdag sa ating tindahan kung anong wala na hindi pa ako nakabenta tapos may naglako dito. So kumukuha ako para naman kahit paano mapuno yung aking tindahan. So ang sabi ko, kung pwede next week na lang, uh, balikan nyo na lang ako next week para makaprepare ako ng aking pambayad. Pero ang problema ko ngayon guys, wala akong resibo na ipapakita sa inyo kasi nakalimutan kong kunin ang resibo.
So ngayon, eto ang ano na ito, Sunshine, sa, Sunshine's Bread Mart. Ito na, binalikan nila ako guys. At ito ang ating nakuha sa kanila. Kaunti lang naman ang binili ko kasi every week sila eh, dadaan dito. Yun ang sabi. Ito ay hopia. Ang laman ng hopia is two, four, six, eight, ten. Sampung piraso ang laman ng hopia guys. Ayan. Uh, ang bigay nila sa akin is fifty pesos. So, ibebenta ko siya ngayon ng sixty pesos. Ayan, may price na. Nilagyan ko siya ng price. sixty pesos. So, may sampung piso tayo sa isang pack. O, diba? Uh, malaki-laki din. <laughs> At eto, mayroon uh, paborita. Paborita yung tawag dito sa amin eh, ng ganito. Paborita Galletas. O. Ito yung mabili din dito ito. Kasi nung last na dumaan sila, bumili ako ng dalawa. Isang ganito at saka isang ganito. Yung ganito, kinain namin. <laughs> Pero yung ito, bin, uh, binenta ko. So, nabili na. Ito ay tatlong piraso. At saka ito ay fifty pesos din. So, binibenta ko rin siya ng, ayan o, sixty pesos. So, tatlo ang kinuha natin, guys. Kasi ito, ay, dalawa lang pala. Dalawang ganito ang kinuha ko. So, fifty, uh, fifty pesos ang puhunan. Bebenta natin siya ng sixty. Oh. Diba? Meron akong, ewan ko, wala namang ano ito, walang pangalan. Pero ang tawag dito sa amin, guys, sa mga local na mga bakery is sinaksak. Kahit doon sa bread and butter, uh, sinaksak ang tawag dito. Wala namang nakalagay. Ito ay thirty pesos ang kuha ko sa kanila. So ngayon, ibebenta ko lang siya ng thirty-five kasi maliit lang naman ang puhunan. So may limang piso tayo sa isang pack. Oh, kumuha ko ngayon ng tatlong, tatlong pack guys ang ating kinuha. Ayan. So thirty-five pesos lang siya. O, diba sulit naman? Masarap ito guys sa kape. Oo, lalo na pag ano, umaga. Diba crunchy? Paborito ng nanay ko eh. Yung nanay ko paborito ito. Bumibili yan sa bread and butter. Pero sa bread and butter, yung isa nito yata is ano lang, is thirty-five pesos din. Pero malaki ang balot. Kasi yung doon is manipis. Manipis yung pagka-slice. At eto na nga, ito ang mamon. Mamon ba tawag dito? O, parang mamon siya. Pero alam nyo guys, ang sarap talaga nito. Kasi tinikman nga namin. Mm-hmm, diba? Limang piraso ang laman. Parang cake yung lasa nung ito.
Yung cupcake kasi, di ba, uh, malambot. Magawa din ako minsan ng cupcake eh. Na pang-amin lang, na ano lang namin kinakain. Ito kasi, uh, ano siya, siksik talaga. Siksik yung, yung loob. Pero, masarap siya guys. Ah, in fairness sa ano ha, sa gumawa nito, masarap talaga ang lasa. Lasang-lasa mo yung itlog. So, dala, uh, tatlo ang aking kinuha. Uh, fifty pesos din ang bigay nila sa akin. So, bebenta ko rin siya na sixty. O, di ba? Tatlo. Ang cupcake siguro tawag dito. <laughs> Parang mamon. <laughs> Di ba? Kasi mga ganyan, parang mamon. O, so yan dito yung mamon. Di ba? Tatlo. Ayan. Tapos, meron din tayong biscocho na plain. Mm, fifty din ito. Ilang piraso ba to? two, four, six, eight, nine. nine pieces ang laman. Ah, parehas lang din ang presyo. fifty ang bigay sa akin. So, sixty ang bili ko. At saka, ah, ito din, oh, Greenfield. <laughs> Greenfield yung pangalan. Parang biscocho din siya. Pero yung pangalan niya is Greenfield. Greenfield. Ah, hindi. Galing pala ito sa Greenfield Bake Shop. So, ibig sabihin nito ay may halo din pala na ibang bake shop ito. Oo, ngayon ko lang na, ano. Sa Kalibo, Aklan din, istansya. Flavored biscocho. Ah, buko pandan. Mm-mm, diba? Green. <laughs> Green siya na biscocho. Ganon din, sixty pesos din ang bentahan ko dito. At mayroon tayong cookies. Cookies. Ayan, oh. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen ang laman guys ng cookies. At ito ay sixty pesos din ang benta ko kasi fifty din. Halos lahat kasi na ano nila, yun lang, ito lang yung mura. Ito lang, ito, uh, fifty din ang bigayan sa akin. At itong otap, mm, parehas lang din. sixty din ang aking benta. Isa lang kinuha ko nito guys, at saka ito lang, isa lang din. Try ko lang naman. Kung papatok siya, di dagdagan natin. Ito pa yung isang hopya kanina. Dalawang hopya yung kinuha ko. At itong ano, ito uh, special na munay. Special munay daw ito, ang sabi. Ano lang siya guys, forty-five ang bigay nila sa akin. So bibenta ko siya ngayon ng fifty-five. sampung piso ang pinapatong ko sa isang pan. Oh, dalawa lang guys kinuha ko sa uh, special munay. Mayroon silang tasty pero wala silang dala kanina. Sa next daw na daan nila ay dalhan daw nila ako ng uh, tasty. Yun ang sabi sa akin kanina noong uh, nag-deliver sa atin. Diba guys?
Oh. <laughs> Ang galing, no? Ah, masaya tayo ngayon kasi halos araw-araw mayroong dumadating na mga bagong, ah, bagong nagtitinda, bagong, kumbaga bagong ahente dito sa ating tindahan na ang uh, eto talagang pinare, ano, priority nila ako kasi ako yung pinili nila na tindahan na bagsakan ng ganito. Sabi ko nga naman, ah, baka naman kasi doon sa kabila meron din. Sabi nila, hindi daw sila magbibigay sa mga nakahilera kung kapitbahay ng tindahan dito. Uh, dito lang daw sa akin para naman kahit paano uh, mabili siya. Kasi kung lahat daw ng tindahan ay uh, i-, uh, bebentahan nila, so siyempre wala na halos bibili, di ba? Uh, kasi lahat meron. So ang sabi sa akin, dito lang daw sa tindahan ko. Dito lang sa tindahan ni Ening ang ating <laughs> mga tinapay na mga special na mga tinapay. Araw-araw naman guys, may naglalako dito sa akin ng tinapay. Pero yun lang yung mga local, yung mga tig limang piso. Tsaka may tasty din ako na tinitinda. Yun ay kinukuha ko sa kanila ng forty pesos. At binibenta ko siya ng forty-seven. Pero, ah, syempre, hindi siya special. Di ba mayroon tasty na medyo matigas? Yun yun, yung, yung tasty na binibenta ko. At saka yung mga buns na tig twenty-five pesos. Yun lang guys ang mga tinapay ko dito na medyo, ah, binibili ko rin ng mura sa bakery na naglalako dito. Araw-araw yan guys sila nagde-deliver dito sa akin tinapay. Kumukuha ako ng one fifty, two hundred, tapos mga ano three hundred, kasama yung tasty, ganon yung aking, ah, kinukuha sa bakery na yan. Na dalawang, dalawang bakery yan guys ang nagpupunta dito na nagde-deliver. So hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo sa ating mga bagong paninda na naman na dumating. At masaya tayo kasi yung ating mga tinapay ay espesyal. Diba? So masaya tayo guys at mayroon na namang another blessing sa ating tindahan. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman nagustuhan ninyo ang aking video ngayong hapon. Ah, pwede po kayong mag-subscribe, mag-like, mag-share at ah, mag-comment. At pakiclick na rin guys na notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pang video. Hanggang dito na lang. Bye-bye guys!